Ay. Sama na iya. Ay, daghan. Ang duha taya?
Dili may.
Agaan. Oh, okay kaayo. Four kilos.
Ah, pwede man ta magkilo-kilo diya oh. Pagtunga ba?
Oh. <laughs> Akong pamangkin kay na hingal-hingal. <laughs>
Bugat ay.
Ah, sige, baito pa more.
Pamugas man eh.
Pamugas in taon niya, guys. Ah, pinaabtik yun ning iya kung magbaito eh. Pamugas in taon ni guys. Kabitbit agad sa isa kasako gahapon, guys.
Oh? Grabe ka dako.
No, yan no.
<laughs>
Kung ano lang tatanan niya, malipay na kay tayo, no?
Oo.
Very good, very good. Ayan, harvest tayo ng ating balanghoy. Ayan, natapos na tayo dito, guys. Malinis na. Ayan, konti na lang yung balinghoy natin.
Ay. Ay, piyansa.
Oh. Ay, piyan sa tagas. Okay. <laughs> Mga pila kay mga ina nito? Kilos, no? Ah, wa royo.
Isa to nga, anak.
No, okay ra. Ang kini siya sa exciting part. But, pero iya ka nang matabunan magunan sa diri sa adla, pero okay man kay ang adlaw naman pud diri, no, mainitan siya.
Lah. Hmm.
Kuno na tay exciting part nga tag seven kilos, no? Pa sa una.
Oh, dagko kay sa una ay di makayag bunlot. Kuan jud to, atong kahoy ba nga ni bakal.
Ang tag mm, mm. Pero kini siya yo murag the moment of truth.
Se no. Ay. <laughs>
<laughs> The moment of truth.
Se no.
Uy, ay ay putla. Ay putla. Oh.
<laughs>
The moment of truth. Pero napa siya gagmay pero okay kaayo. Ay, ay.
Ah, bukat kayo.
Wow.
Last.
Aka nang last ya, murag murag bonus na siya ya.
Piyansa.
Bonus na siya kay cute. Oh, cute kayo. Oh, di ba?
Isa ka mo.
Oh, yun na.
May isa kilo.
<laughs> Okay.
Piyansa.
Ang kani sila ma-amaze na sila mga ka kaubad ni daddy nimo ba? Uh, kawa mo sila kailagod ani. No?
Hmm.
Yes. Yes guys, nag-harvest na mig balanghoy guys. Ayan, okay na.
Nakay dalang sundang nimo.
Ha? Naay dala?
Sundang.
Hindi ka, isa ra pud ka bukid dala dai nimo.
Isa rin na dito.
Oh, di ay basig. <laughs> Okay.